Hello, mga kapusi! Tara na't ating i-tour ang bahay ng ating bayani na si Jose Protacio Rizal Mercado A. Alonso Realonda. Dito lang ito sa Calamba, Laguna. Katapat lang ito ng banga at simbahan na kung saan dito siya bininyagan. Mas kilala nga siya bilang Jose Rizal. At ipinanganak nga siya noong June 19, 1861. Biruin mo, mga kapusi, sobrang tagal na. Nakakita pa nga ako ng kambal dito. Pwede pala magdala ng gayang damit. Pakiramdam ko talaga ngayon nasa lumang panahon ako. Di ko na nga matandaan kung kailan ako huling pumunta dito. Kahit nag-iisa ka, mae-enjoy mo talagang gumala. At ito nga yung kubo. Siguro diyan sila naglalaro ng mga kapatid niya nung maliliit pa sila. Ito nga yung paliguan nila at ito rin yung CR nila. Ito siguro yung panabo. Meron kasing balon sa baba. Di ko na nga gaanong nakita dahil sobrang excited na akong pumasok. Ito nga yung makikita sa first floor. Makikita nga dito ang kasaysayan ng Calamba at mga achievement ni Rizal noong siya'y nabubuhay at estudyante pa. Open nga ito tuwing Martes hanggang Linggo mula alas 9 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. At free admission. Wala nga akong kasama dito, mga kapusi, kaya hirap na hirap ako maghawak ng cellphone. Natuwa nga ako dito sa pangyubak. Nung maliit pa ako, may gayaan ang lola ko. Ito yung kanilang mga aklat, larawan ni Jose Rizal, at mga katibayan. Dito tayo sa taas, mga kapusi. Nandito nga ang kanilang kainan, malaking salamin, aparador, higaan ng mga babae. Ayan, mga kapusi, yan yung mga makaluma nilang gamit, mga bangko, lamesa, mga display, mga larawan. Amo nga yung bintana, napakatibay talaga. Mga lumang pinggan, higaan ng mga lalaki. Ayan, sobrang dami nyo makikita makalumang gamit dito. Pwede nga dito magpicture at mag-video. Bawal lang ang may flash. Ito nga yung higaan ng kanyang magulang. Mga gamit sa kusina, may banga. At ito yung lutuan nila. Ayan, ang dami, mga kapusi. Mga tubigan. At ang dami nga ditong uling na plantsa. Nakakatuwang pagmasdan, mga kapusi. Ayan, nagsimba na nga rin ako, mga kapusi. Halika, samahan mo pa ako sa may banga. Ito na nga ngayon ang itsura ng banga. Ayan, bawal lang siyang pumasok sa loob at umakyat sa taas. Siguro may inaayos laang, kaya dito lang ako sa paligid. Ayan ang banga. May mga pangalan nga ng barangay sa taas. Parian, Majada, Palo Alto, ayan. Halang, at yan na nga'y aking narating na lahat. Okay, mga kapusi, bye-bye. Mwah. Meow.